Hi Aquarius, maligayang pagbabalik. Ang pagbasang ito ay para sa lahat. Alamin natin ang iyong near past, present, at ang iyong near future. Okay, one more. Aquarius, sa bawat pagbasa, maaaring lumabas dito ang mga mahal mo sa buhay, ang mga taong malalapit sa iyo. Merong hindi nakaka-move on, nakaramdam ng takot sa pagdidesisyon, at lalo na sa mga nalulong sa bisyo. May mga nakaranas na mga karamdaman, nagkaroon ng problema sa trabaho, may mga tumakas sa mga obligasyon, merong hindi nagtuloy ng mga plano, nakaranas ng kalungkutan, disappointment, mga pangit na sitwasyon, nakaiwas man sa mga issue, sa mga problema sa nakaraan, hindi pa rin matatakasan sa iyong kasalukuyan, Aquarius, lalo na sa may mga bisyo. Makikita man dito ang mga pagbabago, pero ang hirap makamove forward. Ang hirap ng kalooban ay pagdadaanan. Nandito pa rin ang mga pagkalulong sa sugal, alak, sigarilyo, barkada, pagkawala ng mga opportunity, hindi makapag-isip ng mga positibong bagay. May nakakaranas pa rin ng pagluluksa, lungkot, pagluha, nasasaktan pa rin at nahihirapan mag-move on. Nahihirapan i-let go ang mga old issue. Na andito rin yung mga bawal na relasyon, mga sikretong galawan, mga nakikipagtalik pero walang pagmamahal na namamagitan. Kung sa kasalukuyan hindi na maganda ang relasyon, maaaring ito ay mauwi sa paghihiwalay. Kung pareho naman magpupursige na maayos ang mga problema, willing maayos ang isang relasyon, nakikita naman dito na makakasurvive. Sa mga hindi inaasahang pagbabago, kahit nagkakaroon ng problema sa relasyon, posible pa itong mauwi sa engagement o sa pregnancy. Maaari ding may nakakaranas ng betrayal. Hindi lamang ito sa iyong relasyon, relasyon din ito sa iyong mga mahal sa buhay, sa iyong mga kaibigan. Problema din sa trabaho o sa pagbibisnes. Krisis sa pinansyal, lalong-lalo na sa mga sugarol. Huwag ka mag-focus sa pagiging negative. Maaayos ang mga financial issue kung magkakaroon ng mga pagbabago, Aquarius.
Seven of Cups, kalituhan, lalong-lalo na sa mga material na bagay. Merong hindi nagiging masaya, sobrang nalulungkot. Nagkakaroon na ng stress, anxiety, palaging natatakot, na andyan na ang pagsisisi, nagigilty, may nakakaranas ng mga hormonal issue, menopausal issue, sobrang sakit ng ulo, at hindi makatulog, hindi makamove on sa sama ng loob. Merong hindi napapalagay dahil sa mga chismis, mga gulo ng mga magkakaibigan, pagtatalo-talo dahil sa mga sports, kulang sa communication, sa cooperation, hindi marunong sumunod sa mga patakaran, at mga maiikling pasensya. Isa sa mga hindi pagkakaintindihan, syempre ayaw mga magpatalo. Patuloy na pag-iisip, pamimili. May mga nagbabalak magbiyahe tawid dagat. Ang mga problemang nararanasan ay temporary lamang, Aquarius, maliban sa mga nakakaranas ng mga bisyo. Mahirap talaga itong iwasan at gamutin. Ganon din sa mga hindi nakakaiwas sa tukso. At mahirap gamutin kapag walang kasiyahan o hindi makontento. Naku po, the Fool. Pagiging immature at kawalan ng ingat sa pagdedesisyon. Bagamat nakikita dito yung lakas ng loob, hindi mo makikita ang taong loyal sa iyo ngayon, Aquarius. Huwag masyadong magtiwala. Nakikita pa rin dito ang mapaglarong galawan. At makakarating ka sa isang lugar na hindi mo pa nararating. Minsan, ang pagiging inosente ay maganda. Magkakaroon ka ng freedom. Pero dahil nga sa kawalan ng ingat sa pagkilos, minsan nagiging dahilan ng mga problema ang pagiging inosente. Maaaring ikaw ay kaibiganin, makikipagbati sa iyo, pero ang hindi magandang intention na andyan pa rin. Kaya ingat pa rin. The Hermit. Sa ngayon, meron ng inilalayo ang sarili, hindi na nakikihalubilo. Mas gusto mo na lamang mag-isa dahil sa mga nangyayaring gulo o mga chismis. Maaaring kayo ng iyong person ay nawawala na ng time sa inyong pamilya. Maaaring nakapokus na lamang kayo sa mga business. Pero kailangan maging balanse, Aquarius. Kung nakakaramdam na ng pagod, bigyan mo ng time ang iyong sarili. Dahil nakikita sa iyong near future na ikaw mismo, pinupush mo ang sarili mo para ikaw ay mag-collapse or mag-breakdown. Makakaramdam ka dito na gusto mo nang umalis o tumakas sa mga responsibilidad. Ikaw ay maaaring lumayo.
Magbiyahe. Challenges mo ang mabilisang desisyon. Dito magsisimula lahat, Aquarius, at may susuporta sa iyo na isang babae. Ito ay malakas ang loob, makarisma. Napapatingin sa kanya ang lahat kapag dumarating ang taong ito. Dahil sa kanya makakaramdam ka rin ng lakas ng loob. Three of Cups na reverse. Ipinapakita din nito ang sinasabi ng The Hermit. Maaaring mabawasan na ang oras mo sa mga dati mong kaibigan o sa mga samahan, at kung maghahanap ka pa rin ng kooperasyon nila, hindi mo pa rin makukuha o maaari ng iyong pamilya. Wow! Ace of Cups? Three of Swords, bakit ka lumabas? At Queen of Cups. Patuloy na maaari magkaroon ng mga pagtatalo o magtatalo ang dalawang babae. Nandito pa rin yung disappointment, betrayal, separation, breakups. At naandito ang Ace of Cups. Ang dalang pagbabago ng patak ng tubig ng Ace of Cups ay hindi natin masasabi kung ito ay nangyari na o mangyayari pa lamang. Ito ay new beginnings, bagong relasyon. Kaya maaaring may magtalo dahil sa cheating, sa betrayal, pagtatalo-talo dahil sa mga kanselasyon ng weddings, engagement. Makakaranas pa rin ng mga hindi pagkakaintindihan, lalong-lalo na sa mga malalapit sa iyo, Aquarius, na siyang magiging dahilan ng pagkakahiwa-hiwalay. Kaya maaari ang maging resulta, kanya-kanyang selebrasyon na lamang. May gusto talagang sumira, lalo na sa isang relasyon, Aquarius. O maaaring ikaw, Aquarius, ang siyang magiging dahilan ng betrayal, o maaaring ang iyong person ang tutuksuhin. Maaaring ang tumukso ay malapit pa sa iyo. Watch your back, Aquarius. The Devil na reverse na naman. Nakuha mo na lahat ang The Devil, Aquarius. The Devil, The Devil, The Devil. At Knight of Swords. At meron ding mamomroblema pagsisimulan ang mga material na bagay. Isa pa nga, pati ako naapektuhan.
Kinilabutan ako, hindi ko alam kung bakit. Dahil ito ay near future, ito ay new beginnings. Nakikita naman dito ang lakas ng iyong loob, Aquarius. Magpo-focus ka sa iyong sarili, magpo-focus ka sa mga gusto mo. Kaya kung ano yung ipaglalaban mo sa iyong near future, buo ang magiging desisyon mo. Kung magkakaroon ng selebrasyon, dadalo ang isang toxic na bisita. Kaya naman maging maingat sa aksidente. Subukan mo rin pakinggan ang mga opinyon sa mga pagtatalo-talo, Aquarius, at panatilihin maging kalmado. May mga bagay kang ipupush na hindi nila maiintindihan. Huwag agad-agad makikipagtalo. Sa legal issue, nakikita ang hustisya. At sa iyong near future, nakikita ang mga bagong plano. May mga challenges man na pagdaanan, nakikita naman dito ang success. Magkakaroon ng linaw, makakapag-concentrate ka, communication din ay magle-level up, magpo-focus ka sa pagsisimula, making the correct decisions, Aquarius. Nasa near future, ang resulta ng mga pinaghirapan mo, ang mga pagpaplano, kahit maraming problema ang dumaan. Magkakaroon ng bagong trabaho, promotion or project, bagamat meron pa rin mga kasamahan sa trabaho na hindi sasang-ayon sa mga opinion mo. Dahil dyan, importante ang communication. Kung ikaw ay nag-iisip ng pagbibisnes, maganda rin ang nakikita, Aquarius. At kung ikaw ay emotional, huwag ka munang magdidesisyon pagdating sa iyong pinansyal. Pag-isipan ding mabuti ang iaalok ng isang kakilala o ng isang kaibigan tungkol sa investment o business. At ang sitwasyon sa relasyon magkakaroon ng clarity, lalong-lalo na pagdating sa mga ipinagbabawal na relasyon. Pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat, Aquarius. Okay. Ano to? Justice. Para sa iyo talaga ito, Aquarius. Ito yung nakuha mo dahil kailangan mo o may gagawin kang malaking desisyon sa buhay mo. Para huwag magkamali, igaguide ka ng angels mo. Lalong-lalo na kung merong mga legal issue. At pinakaimportante kung merong mga pipirmahan mga dokumento o kontrata, bagong kontrata, maging maingat. Basahin mabuti para maintindihan at para makaiwas sa magiging problema. Maging fair, Aquarius. At higit sa lahat, gawin mo kung ano yung tama. Napakaganda, Aquarius, ng pagbasa mong ito. Hindi masama ang humingi ng tawad kung nagkakamali, Aquarius. Okay, dumako naman tayo sa mga nagkaroon ng problema sa relasyon. Alamin natin kung ano ang mensahe sa iyo ng iyong person o ng iyong ex-person.
Kung sa palagay mo ito ang mensahe sa iyo ng iyong person o ng iyong ex-person, i-claim mo ito, Aquarius. Ito ang kanyang unang mensahe. At ang huli, iyan ang iyong naging pagbasa, Aquarius. Gawin mo lamang itong gabay kung iyong nais. Kita-kits po muli. Nanbaonerashi po. Paki-like and subscribe na. Thank you. Bye-bye!